Pareho lang ba ang pensyon na naghulog ng ten years at ang naghulog ng twenty years sa S S S contributions? Yan ang sabi ni Efren Solitaire, isa sa mga nag-comment sa aking mga videos. Ang sabi niya, maghulog ka ng twenty years at maghulog ka ng ten years, pareho lang ang pensyon. Totoo kaya yon? Ano ba ang formula para malaman ang S S S Retirement Pension? Ito po ang tatlong formula na pwedeng gamitin sa pagkukompute ng retirement pension. Screenshot mo na lang para mabasa mo at matandaan mo. Kung ano po ang pinakamataas na computation, alinman sa tatlong formula na yan, ang ibibigay ng S S S sa mga members na mag-retire at the age of sixty or sixty-five years old. Huwag na tayo magpakahirap mag-compute dahil mahina tayo sa math. Gamitin na lang natin ang S S S Retirement Estimator sa mismong S S S website. Halimbawa si Efren A na ipinanganak noong February twenty-one, nineteen sixty-four at mag-retire na at the age of sixty or sixty-five. Let's say siya ay nagsimula na maghulog ng S S S contributions niya twenty years ago. Kaya meron siyang twenty years na hulog sa S S S ngayong twenty twenty-four. Assuming na ang average monthly salary credit niya ay fifteen thousand. Magkano kaya ang kanyang pension at the age of sixty o sa year twenty twenty-four? At magkano ang pension niya at the age of sixty-five? Ayon sa S S S Estimator, siya ay magkakaroon ng pension na six thousand one hundred ninety-eight every month at the age of sixty at kung ayaw niya pa ma-retire ay magkakaroon siya ng seven thousand seven hundred one at the age of sixty-five in case na ipagpatuloy niya pa ang paghuhulog for another five years. Let's say si Efren B naman, kasing edad din ni Efren A na ipinanganak noong February twenty-one, nineteen sixty-four, mag-retire din at the age of sixty ngayon twenty twenty-four. Siya ay nagsimulang maghulog sa S S S contributions niya ten years ago o year twenty thirteen. Kaya meron siyang more than ten years na hulog sa S S S ngayon twenty twenty-four. Magkano kaya ang pension ni Efren B na naghulog ng ten years sa S S S at the age of sixty sa year twenty twenty-four at magkano ang pension niya at the age of sixty-five? Ayon sa S S S Estimator, siya ay magkakaroon ng pension na six thousand every month at the age of sixty at kahit siya ay mag-retire at the age of sixty-five, ang kanyang pension ay pareho lang na six thousand every month. Sa makatwid, mas malaki ang S S S retirement pension ng mga nakapaghulog na ng twenty years pataas as compared sa mga members na naghulog ng ten years or less. Kaya dapat ay tuloy-tuloy lang ang paghuhulog kahit ikaw ay may ten years contributions para ma-enjoy mo din ang iba pang benefits sa S S S. Sana nakatulong ang video na ito para sa kat-, katanungan na yan. Please don't forget to share this video, hit like, subscribe to my channel para laging updated sa mga videos na i-upload ko. See you in my next video.